Bakit nga ba pinasok ko ang ganitong klaseng trabaho na meron naman tayong kinikita sa pagbablog? Pinasok ko ang ganitong trabaho mga idol kasi nga sa unang sabi ko sa vlog ko, eh gusto ko lang patunayan sa sarili ko na kaya ko rin yung ganitong klaseng trabaho. At yung pagbablog mga idol, siyempre hindi naman maintain na malaki yung kita natin dyan, malaki yung earnings, minsan mababa, minsan malaki, kaya kailangan talaga natin magsipag mga idol. At siyempre hindi lang para sa akin at para na rin sa pamilya natin. Kaya nga walang ibang dahilan mga idol, wala na kayong iisipin pa. Ang lahat na ito ay ginagawa ko para sa naiwan kong pamilya dun sa probinsya.
Mm. Luta, dali, luta. Luta. Karaho, karaho, karaho. Kara, doon. Nun. Karun. Kiss kay mama, kiss. Karaho, kiss, karaho, karaho. Karaho, kiss. Love you.
You.
<laughs> Balen, balen. Minota kasi mo. Minota kasi mo.
Kaya nga halos lahat-lahat na pwedeng mapagkitaan ng pera mga idol, ipinapasok natin. Trabaho sa gabi, trabaho sa araw, habang kaya ng katawan natin kasi nga marami pa tayong pangarap. Hindi lang sa anak ko, hindi lang sa asawa ko, siyempre may pangarap din tayo para sa tulad ng mga bahay namin, hindi pa natatapos, kunting kunti na lang talaga, malayo pa pero malayo na mga idol. Yung mga gamit, siyempre kailangan natin bilihin yun. Kaya pagsisipagan pa talaga natin mga idol. Sus, wala akong pakialam sa sinasabi ng mga basher dyan, eh, ano na daw ako, eh ito, madumi araw-araw, okay lang yon, importante. Sinasabi ko nga paulit-ulit, marangal yung trabaho natin kaysa magtambay ka dyan. Kaya pakiusap ko lang sa lahat-lahat, hmm, kung ayaw nyo makita yung mga video ko at kung nainis kayo sa akin, paki-scroll na lang. Pwede rin, siyempre payag din tayo. Mag-comment kayo, i-bash nyo ako, dagdag earnings din yan, <laughs> di ba? Eh, malaking tulong din yan sa pamilya natin. At siyempre pag may sobra, may binibigyan din tayong mga solid followers natin. Ha, nako, pag ikaw basher, hmm, gusto mo siguro. Yung iba kasi nagbabash kasi hindi nabibigyan. Isipin nyo na lang mga idol sa dami-daming nagko-comment at humihingi dito. Hindi natin kaya yan kahit may sponsor pa tayo. Kaya patsambahan lang talaga mga idol.
Kaya pasensya na talaga eh, hindi natin masabay-sabayan sa deserve lang talaga na tao. Siyempre alam ko naman maraming deserving pero hindi pa talaga natin kaya lahat-lahat mga idol. Kahit presidente nga hindi kaya lahat bigyan. Eh tayo pa kaya na munting vlogger lang na maliit pa yung ini-income. Kaya hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Salamat talaga sa patuloy niyong suporta. Happy Friday everyone. God bless.